Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan aking mga minamahal na kababayan? Welcome ulit kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog.
Welcome to this podcast.
Okay, so aking mga minamahal na kababayan, ay meron man tayong bagong pag-uusapan ngayon. Ito ay patungkol sa mainit na uh, patungkol sa itong mga anomalya ng flood control na ayon sa ating uh, gobyerno ay merong fifteen ka company contractors ang uh, humawak sa buong Pilipinas ng itong uh, flood control project na uh, nagkakaroon ng anomalya dahil nga sa ito ay may mga uh, corruption na pangyayari. At ang pangalawang, pag, pangalawang pag-uusapan natin dito ay dito sa issue na naman ni Vice Ganda uh, na ito ay sinabihan ni, dahil nga sa binira ni uh, Vice Ganda si Senator Marcoleta na Uh, mukhang hindi nakakatawa ang kanyang pagmumukha. Ano? So, uh, bago natin simulan itong mga itong bago natin simulan pag-uusapan itong mga issue na to ay kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakita ang notification bell para maging update kayo sa ng video aking i-upload. Okay, sa aking mga minamahal na kababayan, ang ating pag-uusapan ngayon ay yung nga yung sinabi ko sa inyo. Pero bago tayo pupunta, pupunta doon sa issue na yan, ay sisegue muna tayo ng konti dito sa uh, ito namang uh, si Senator Tito Sotto na isang ngayong estudyante ng School Bukol. Ay ito na naman, tumira na naman siya. Mukhang sumasang-ayon siya sa uh, Kongreso na itong tinatawag na Charter Change o Chacha dahil gusto nilang baguhin yung batas. Parang ito yung yung ano, yung ito yung tinatawag na yung pagpipirma nila, yung pagkakamang nila na ito ay tungkol sa P I, yung uh, People Initiative, para uh, kung mabago itong charter change at gagawin nila ay baka hindi na sila mawala sa pwesto. So ano nangyayari dito kay uh, Senator Tito Sotto? Ayon sa kanya ay uh, pinupush niya, uh, push charter change uh, to correct wrongful Supreme Court impeachment ruling. Ano bang mali sa ginawa ng Supreme Court? Uh, unang-una, Senator Sotto? Ano bang mali? Dahil ba sa hindi lang siya sumang-ayon dun sa mga gusto nyo, ay may mali na sila? Sino bang mas mas may alam sa batas? At sino ang nasa mataas? Kayo ba o ang Supreme Court? Kayo naman ang big, ano, Tito Sotto, no? Uh, nag, nag, nag-unanimous na ang ano, ang Supreme Court. Nag-unanimous na thirteen uh, out of thirteen ay unanimous ang kanilang pagdesisyon na yung article of impeachment ni V P Sara Duterte ay hindi makatarungan o un- unconstitutional. At hindi lang yon.
Dinagdagan pa nila ng immediately executory. Sa simpleng bagay na yun, hindi pa rin maintindihan na uh, Senator Sotto, ano ba talagang gusto nyo sa buhay? Bakit hindi nyo matanggap yung desisyon ng Supreme Court? Yung decision nila is en banc. Ibig sabihin en banc, buong, buong branch ng Supreme Court. Kasi ang Supreme Court, binubuo na tatlong branch yan eh. So, pag sinabing en, en banc, lahat ng Supreme Court uh, uh, justices o Chief Justice ay nagkasundo na yung article of impeachment ni V P Sara Duterte ay unconstitutional. O, so, hindi pa niyo matanggap. So, gusto pa ninyong uh, sumang-ayon dyan sa Kongreso dahil sa, is, dahil sa gusto lang itulak yung charter change o yung chacha. Dahil nga dito sa yung sinabi na wrongfully Supreme Court impeachment ruling. Anong mali doon? Ang hirap pa intindihin yung school bukol, ano? Grabe. Bilib pa naman na ano eh, bilib pa naman kami sa iyo, Teto Sen, nung kayo ay naging Senate President nung panahon ni former President Duterte dahil uh, magaling kayo eh, pero ngayon nagiging school bukol na kayo eh. Grabe na yan. Ano nangyari? Ano nangyari? So ito, pangalawa naman mga kapatid, aking mga minamahal kababayan, ay kung maalala nyo ay merong uh, survey ang OCTA. Kung maalala nyo, yung OCTA. Ewan ko ano yung OCTA na yun. Na sa trust rating ng uh, lahat ng government official na pinakamataas, Presidente, Vice President, uh, uh, Supreme Court, uh, uh, Speaker, uh, ano, uh, Speaker, uh, Speaker at saka uh, Speaker President, ano, uh, Senate President, ay ang ay tumaas doon si ano si trust rating nila, ay tumaas doon si B B M. At pumangalawa ay si ang ating Vice Presidente. Itong itong OCTA na to eh, ewan ko kung katiwa-tiwala, pero hindi katiwa-tiwala kasi nakikita naman sa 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 ibaba at saka sa social media, kitang-kita naman eh. Maliwanag na maliwanag yung nagtatrabaho na talaga yung ang sino talaga nagtatrabaho dito sa ating gobyerno, walang iba kung itong O V P eh, di ba? Walang ibang nagtatrabaho kundi ang O V P. Maliban dyan, wala na. Wala. Kaya nga bagsak eh. Tapos, dito sa bagong ano, sa survey naman, sa top presidential bids in twenty twenty-eight election, ay talagang hindi matatawaran yung, yung halos multiply ang taas ni V P Sara Duterte kay uh, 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 former Vice President Leni. Almost half, almost multiply yung taas ng percentage ni V P Sara Duterte sa kanyang uh, katunggali. Diba? Kahit anong pambibira nila sa ating Vice President, kahit anong issue ang kanilang binibira, pero kasi ang tiwala ng mga sambayan ng Pilipino sa ating Vice Presidente ay hindi matatawaran. Yung tiwala, kahit anong pambibira nila, kahit anong ginagawa nilang issue, ay hindi matatawaran dahil yung nasa likod ng ating Vice Presidente ay ang, ang sambayan ng Pilipino.
Sa kanila na lahat ang Kongreso, lahat, o ano man dyan. Pero wala pa rin eh. Kasi yung sambayan, sambayan ng Pilipino, mahirap kalabanin pag nasa likod mo yung sambayan ng Pilipino. Katulad ng ating Vice Presidente na, Vice Presidente na si Sara Duterte, yung nasa likod niya ay majority ng sambayan ng Pilipino. Kaya yung record dito, yung percentage, multiply by two yung taas niya kumpara sa kanyang mga kalaban. Okay, so aking mga minamahal kababayan, ito lang ang pag-usapan natin dito sa issue na to na mukhang tinatrabaho nga si Senate President Chiz Escudero mula nung pagkatapos nung uh, pag-uusap dun sa archive ng impeachment, uh, yung trial at ano, yung uh, article of impeachment V P Sara Duterte na archive na almost majority o thirteen na senators ay thirteen ba? nineteen senators ay bumoto ng archives kay V P Sara Duterte at yung iba ay apat lang, isang nag-abstain uh, si Senator Lacson. At yung apat na bumoto nag-against archive ay si Risa Hontiveros, si Bam Aquino, si si Risa, uh, sino pa, si uh, Kiko Pangilinan. Yun sila apat ang bumoto ng archive, talo sila out of nineteen na bumoto sa archive ng uh, article of impeachment ni V P Sara Duterte. Diba? So, mainit na mainit sila dito kay Chiz Escudero. Mainit na mainit, mukhang tinatrabaho siya. At ito naman, dahil sa issue ng flood control, ay idinadawit siya doon sa nag-sponsor sa kanya na isa sa kanyang mga, isa sa kanyang kaibigan na may-ari ng uh, uh, isa sa labing lima na hotspot na nabigyan ng pondo ng ng uh, ng uh, ano, ng binigyan ng pondo ng billions of pesos, na isa doon ay yung may-ari ng Center West Construction Company na nagngangalang Lawrence Lobiano, na kaibigan o kakilala kaibigan ni uh, Senator Chiz Escudero na nag-sponsor sa kanya nung last twenty twenty-two election ng worth of thirty million pesos. At ito nga, tinatrabaho siya ngayon at inamin naman niya dito na binigyan siya ng ano ng uh, nag-sponsor yung kanyang kaibigan na si Lawrence Lobiano na may-ari ng uh, Center West Construction Company na involved ngayon sa uh, labing lima na companies na hotspot sa issue ng uh, flood control project, itong laganap na corruption dyan sa ating gobyerno. So ngayon, mapakinggan natin tong depensa ni uh, Senator Chiz Escudero dito sa mga issue na to, kung paano niya to inamin at uh, dinepensahan yung kanyang sarili.
Kino-confirm nyo na nag-donate siya ng thirty million
Yes, nasa records yun. Ang lumabas na artikulo, kinikilala ko, kaibigan ko, kababayan ko, tiga Sorsogon, contractor siya. Um, pero ang nakuha niya ay five point four billion di umano.
Hmm, five point billion. So, hindi malaking amount yun. It's a huge amount. Diba? five point something billion pesos.
Kinumpirma mismo ni Senate President Chiz Escudero kahapon ang thirty million pesos na donasyon ng kanyang kakilala, kaibigan at kababayan na si Lawrence Lobiano ng Centerways Construction and Development Incorporated noong tumakbo siya sa pagkasenador taong twenty twenty-two.
Ayun.
Ang Centerways ay kasama sa top fifteen sa listahan ni P B B M na
Oh, top, top fifteen sa mga listahan ni Bongbong Marcos na hotspot na
nakakuha ng malaking budget para sa flood control project sa nakalipas na limang
mga nakakuha ng pondo ng project na flood control. Sila ay nagko-construct. Okay.
taon.
So, ang susunod naman dito ay ito naman si ano, itong si si ano, si Senator Macalintal ay isang uh, election lawyer na sabi niya patungkol dito sa issue na to ay maaring kasuhan si Chiz Escudero dito sa pagpayag niya na meron nag-sponsor sa kanya ng uh, sa kanyang uh, pagtakbo nung nakaraang election ng twenty twenty-two na bawal pala ito ayon sa uh, batas ng uh, COMELEC na meron mag-sponsor sa iyo sa iyong uh, pag uh, pagtakbo. So mapakinggan natin tong at mahimahima, mahimahima natin tong sinabi ni Attorney Macalintal na isang election lawyer patungkol dito sa issue na to.
uh, mga services o kaya nagsusupply ng mga goods, yung mga mga supply, government supplies, yan ay bawal yan. Hindi po pwedeng uh, magbigay ng ganyang uri ng contribution.
So bawal pala mga minamahal kong kapatid yung merong mag-ano sa'yo, merong uh, mag-sponsor sa'yo sa anumang mga company sa iyong pagtakbo, ano, dahil uh, meron palang itong kakasangkutan o meron palang kaso na pwedeng isampa doon sa isang politiko na tatanggap ng uh, sponsor ng isang uh, company, ano, ayon dito sa uh, uh, kay ano kay Attorney Romulo Macalintal na isang election, isang COMELEC uh, ano, isang election lawyer ng uh, COMELEC. Pero alam niyo mga kapatid, ano, ang dami namang mga politikong meron nag-sponsor sa kanila, di ba? Pero hindi nga lang uh, isinisiwalat o hindi nga lang alam. Pero kitang-kita natin dito, no, mukhang tinatrabaho si Senator Chiz Escudero, si ano, Senate President. Parang gusto nilang tanggalin sa pagka-Senate President by twenty twenty-six kasi gusto nilang ulitin yung uh, article of impeachment ni V P Sara Duterte. <laughs> Kaya tinatrabaho. Kaya talaga ikaw, Senate President Chiz Escudero, Doon sa ginawa mong uh, pag, uh, paglaban sa archive ng impeachment ni V P Sara Duterte, saludo kami sa iyo. Saludo kami sa iyo. Kung tinatrabaho ka ng sino mang dyan sa Kongreso, ipaglaban mo yan. Andito kami sa likod mo. Ginawa mo lang ang tama, sinunod mo lang ang utos ng, sinunod, sinunod, sinunod mo lang ang, ang Supreme Court sa sinabi nitong un- unconstitutional yung uh, impeachment ni V P Sara Duterte at sinundan pa ng immediately executory. Kaya salute to you, ano, uh, Senator uh, Chiz Escudero. Paglaban mo yan, dito kami sa likod mo. So ngayon, ang susunod na mapakinggan natin dito ay yung issue naman ng ito kay Vice Kabayo Este. Vice Ganda. Kasi nga, nabanggit pala niya doon sa pag-insulto niya sa sa Chesky, uh, sa Jetski at saka doon sa I C C, ay nabanggit niya pala tong si Senator Marcoleta na uh, sinabi niya na mukhang hindi naman nakakatawa yung mukha ni uh, Senator uh, Marcoleta. At makikita naman natin talaga sa mukha ni Senator Marcoleta na talagang seryosong tao to. Siguro, ano eh, um, hindi lang siya marunong ngumiti. Kung ngingiti man is talagang rare lang, pambihira lang. Pero dito ay talagang binira pala ni Vice Kabayo Este, Vice Ganda, si Senator Marcoleta. At dito naman ay talagang binanatan siya ni Senator Marcoleta at sinab- sinabihan siya ng ano, napakawalang hiya. Eh kaya ikaw, Vice Ganda, magdahan-dahan ka, matauhan ka sana dito eh. Eh, nag-viral ka tuloy. Yung followers mo na twenty million, ngayon naging nineteen million na. Dahil sa kaagawan mo eh. Oh, so ngayon mga kapatid, uh, pakinggan natin itong sinabi ni Senator Rolando Marcoleta, ang ating sinasalodo ngayon na uh, ano, siya yung chair ng uh, Blue Committee sa uh, Senate. Palakpakan natin. Pakinggan natin.
A B Leisure Exponent Incorporated. Yung mga games niya po, ito yung D G Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito pa yung, ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert. Ngayon-ngayon lang, pati po ako ay kanyang idinawit.
Yan ang pagkakamali mo, Vice Ganda. Pati ba naman, bakit ba naman yung taong, yung isang senator na nirespeto, seryoso, ay idinawit mo ba dyan sa uh, kawalang hiyaan mong pambabastos na walang kagalang-galang sa ating magiting na dating presidente na si F E R D. Yung panginsulto mo, nandamay ka pa ng iba eh. Ayan, di binira ka ngayon ni Senator Marcoleta. Oh.
Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Na,
Oh, pati pala si Senator Grace Poe andun tapos tumawa. Ibig sabihin, ikaw tala, ikaw ano, dating Senator Grace, ba't mo naman tinitolerate yung kawalang hiyaan ni Vice Ganda, yung panginsulto niya? The way siya na magpatawa ay nang, nanginsulto siya at nakakasakit ng damdamin ng ibang tao. Ba't ganun naman? Ba't ganun? Tinitolerate mo yung pamabastos ng tao dahil ba sa ayaw mo sa mga Duterte?
natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Napakawalang hiya nung tao na yun, uh,
Oh, tingnan mo. Pagsabihan ka na napakawalang hiya mo talaga, Vice Ganda. Napagsabihan ka na isang seryoso at sinasaludo na senator. Nakatikim ka na malutong na walang hiya. Lesson na yun sa'yo, Vice Ganda. Yung pamabastos mo.
Mister Chair. Ayaw ko na pong patusin siya. Ang nag-sponsor po yung D G Plus. Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganong klaseng mga sikat na mga tao.
Oh. So kayong mga nag-sponsor kay B, kay ano, kay Vice Ganda, yung D G Plus, online gaming, kayong mga nag-sponsor diyan, pati ang McDo. Alam ko sa Davao, talagang hihina ang kita ng McDonald's sa Davao dahil ngayon ay uh, nag-ano na, nagkasundo na ang council, City Council ng Davao City na uh, persona non grata kay Vice Ganda. At the same time, yung mga product, yung mga produkto o yung mga company na sponsored by ano, uh, uh, ano ang tawag diyan, yung uh, in-advertise ni uh, Vice Ganda, sigurado yan lagpak dun sa Davao City. Yung McDonald's, lagpak yan. At yung iba pa mga company na uh, in-advertise ni Vice Ganda, lagpak yan. Oh. So mga minamahal, mahal na, sa mga mga minamahal kong kababayan, nabubulol na ako. <laughs> So aking mga minamahal na kababayan, bago man tayo maghiwa-hiwalay dito sa ating pinag-uusapan dito, ay kung bago man kayo sa akin channel, please, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging update kayo sa mga video ng aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.